Kapag weekends, may panahon para mag-relax. Kasama na dyan ang out of town o kaya naman kapag ayaw niyong lumayo, maraming mga malls na medyo malapit ang pwede niyong pasyalan. Isa na dito ang Venice grandcanal Mall sa Taguig, McKinley Hills. Madali lamang pumunta dito kahit saan kayo manggaling. Hanapin niyo lang yung M R T tapos baba kayo ng Guadalupe Station. Pagbaba niyo doon, hanapin niyo yung traditional jeep o modern jeep na may signboard na Market Market, B G C o McKinley. Daraan na yon sa Venice grandcanal Mall. Ang landmark niya ay headquarters ng Philippine Army. Huwag kayong lalagpas doon. May kalsada doon na papasok. Lakad lang kayo ng mga ilang minuto. Makikita nyo na yung Grand Canal Mall. Bukas sila kapag Friday, Saturday, Sunday, ten A M to ten P M. Kapag Monday to Thursday, eleven A M to ten P M. Isa sa pwede nyo subukan ma-experience ay yung gondola rides. May bayad nga lamang pero sulit naman. Parang na-experience mo na rin ang nasa Venice, Italy ka. Meron pa pong ibang rides na pwede nyo subukan. Yung pagsakay sa malaking pato na kayo mismo ang papadyak para siya gumalaw. Meron din mga naka-costume sa bawat gilid. Pwede kayo magpa-picture, bigyan nyo lamang sila ng tip. Kapag nagugutom kayo, marami din kayong pwedeng kainan na restaurant o kaya fast food. Depende sa trip nyo, kahit saang parte ng mall, pwede kayo mag-selfie. Meron sa entrance ng Venice, meron sa plaza, dun sa tulay mismo, at marami pang iba. Kapag gusto nyo mag-shopping, marami po kayong pwedeng bilhan sa loob mismo ng Venice grandcanal Mall. Kayo na lamang ang mamimili kung anong mga gusto nyong bilhin. Kung may sarili kayong sasakyan, mas magandang gabi kayo pumunta para ma-experience at makita nyo ang ganda ng mall sa gabi. Yun lamang po ang aking mai share. Maraming salamat sa panonood.